From the other.
Ay, sorry, sorry.
Let's go. Let's go.
Wait, Papa, come here.
Okay, so.
Magpipicture muna tayo. Saan yung cellphone mo?
Yun na. Mamaya sa akin pagka magre-rest hour si sir.
Ah, yes. Sir has a nice
Inaway ko yung drone ko.
Yes.
Patay pak ti drone nam namatay ito.
Ah,
Ay, drone mo.
Tanto man to no kuhan nga istorbo ni ko.
Tanto mga alas 3 kasi ito nga panahon Panagina na.
Yes, sir. Ah, really?
They wanted to put my name because I built the road. It was just
Ah, you build. You build.
Yes, from there here. But I did not accept to put my name, and I put the name of the church.
Why, sir? Why didn't
I didn't like everybody to see where I stay.
Yeah, that's the history of the place. Wow.
And also maybe people would imagine that I made the road in order to put my name.
<laughs> It's not good.
Which was not.
Before, sir, it's not like this. You did it nice today.
I made this to have shadow.
For the Yes.
Because summertime here becomes very hot.
Yes.
The stones.
Yes.
And it is difficult to come from there here under the sun. Now,
Pwede mo iwanan kayo ni Kulita? Oo. Oo, yung ang pangalan ng kanyang mini market is Ganda.
Madam Marimar, anong gusto mo post, Marimar?
May ukay-ukayan sa tabi niya.
Wow. Talagang kiring-kiring niya ang
Lagyan mo. Oo, lagyan mo na lang ng Founder Rolly ang pangalan. Oo. Okay. Okay. Siguro hindi na follow up ni Founder. Sinabi ko naman sa kanya, huwag mo pumuntahin sa maaga. Sabi ko, dahil may, alam mo naman may lakad kami. Hindi siguro niya na follow up.
Ano, sa tingin nyo, maganda magkaroon ng ganito na?
Naman!
<laughs>
Marimar! Yes? Gusto mo bang magkaroon ng ganito?
Yes, of
Oo, di ba?
Malapit na nga eh.
May-ari ng SGLI ay.
May lupa kami pero wala kaming perang pangpundo. <laughs> Yun ang problema.
Umbrella.
Ganda dito.
Kunti na lang. Kunting kimbot pa.
5 years para akong membro ng PBB. Oh. PBB, di ba ganito sila? Oo. Lahat. Meron din ako. Doble pa ma. Ay.
Gusto niya? Sir,
Picture busy, sabi
we will take picture with sir.
Sir, can we take picture?
Can we take a picture with you, sir? Can we take a
picture with you, sir?
If you like.
Yes, sure.
Oh, tama.
Sige na, upo.
Ay, sexy mo ako, sir.
Ang tangkad ko, Bin.
It went up to the
Yan ang gusto kong mayakap. Gusto niya talaga yung mga hangin-hangin ng katawan.
Oh, yung may mga BB pots.
I will take picture with you, with sir.
Huh?
Nice one.
Thank you.
Parang mga ano ah.
Yan. <laughs> Rubber tree. Palm tree. Yan. Ano yan? Kambing o arni?
Katsiki.
Ah, katsiki kambing.
Naglalag na kapay ket arni ko na katsiki ko na alam.
No, kaya na kano. I katsiki.
Ayun. Diyan.
Nukadami ni
Kay pag-wish di simbahan na kan.
Nauna ako. Kaso nga lang madalas siyang sinasama ni Eva.
Ah, oo.
Minsan doon siya pinapatulog sa work.
Ipapasok niya muna yung pastitsyo at saka salad. Para baka masira.
Speaker, di bangin.
Ma'am.
Uy, natatanggap ko nga naguni ah. Ay. Ay, ganun.
Buti na lang naka-on, naka-on.
Diyan napunta lahat ng pera ko.
Yung pera mo.
Naka-on, naka-on.
Ay, interview.
Nakikita nyo?
Lahat ng nakikita nyo, hindi sa akin. Sa amo ko to.
Sa amo ko to.
Pinagawa ng may-ari. Ayan.
Ang laki guys, oh. Tignan nyo yung palad ko. Oh, siyang ganyan.
Tingin naman dito, Mars.
Tapos ito guys, mas malaki na naman. Pero ano, sira na siya.
Nung pumunta ako dito, ganito pa rin yung jacket ko.
Sira na.
Oh. Nung pumunta ako dito, ganito, oo.
Ay, ganyan uli. <laughs>
Ano naman si Ja? <laughs> Sabi na niya, hihi.
Mga pasaway.
<laughs> Ang ganda-ganda niyang nag-i-explain na ito yung ano, church, yung gano'n, gano'n. <laughs> Bigla mo siya, shoot.
Ang ganda ng ano, oh, yung ano, view dyan, yung mga palm.
Oo.
Ito guys, yung sasakyan namin. Yan.
Saan na yung sasakyan, Mars, na sinakay ka? I miss this to, guys.
Tingin ka dito, bes. Oh, di ba ang galing? <laughs> Ayos ah.
With my flower, guys.
Wala na.
Ah, kwan.
Eba. Eba niya ita.
Kolokitsa ba yan?
Kuha manong, oh, cucumber.
Ah, cucumber.
Si ate mo dyan at saka si kuya mo, Arlito, ang itutour mo.
Okra.
Aman okra dito eh. Okra.
Merong olivan doon.
Eh ah, cucumber.
Yeah, pigs. Orange. Ah, mandarin.
Saan? Kamatis.
Kamatis.
Ay, patatas.
Pag nanam-ay laeng nga ta darigiti kuana niya.
Matik niya husna. Anda oras na no pa.
Kasta kumawi taltalon di Pilipinas, di nanamay kumawi iti farmers niya.
Oh. Ngem sabali mo tutok na dyan, baka tayo takawin da ah. Dagito. Alam da alain da ah.
<laughs> Sabali utek ti sabali ko naman, kaya tatakaw niya.
Anda kahit nagrigat niya.
Nagrigat. Dano nagrigrigat, danto mo di easy easy lang.
Nagsaki nga tano aming nga taltalon kada kasta na ya.
Oh.
Naudi tayo latta ya. Wait na.
Da sarana gayam nga dati dito eh. Sasaraan na siguro dati dito.
Dati ti plano na nga patakderan, Detoy, tapos gatangin na detoy, detoy, detoy.
Patakderan. Oo.
Kati karuba na nga lote detoy.
May raman balayen.
Diyak na
Ang adda balay na doy.
Apay man nga
Diay ti balay na.
Ngem diretso mo lang jay igid ti baybay.
An, adda ti naklusan detan ta balay diay.
Ay. Awanen na ti kuanan pa beachfront nan.
Awan, adi beachfront ay pabulong tayo ket. So nga dati summer house mo.
Nabali dito ti lako na agi, di ko mo.
Kuma, dito yung gilas kuma dito nga
Dito ti lako na langan.
Hmm.
Tada jay Jay kwa.
Taga.
Paparoni.
Ha?
Paparoni, na na?
Eh, paparoni.
Dito ni sabong?
<laughs> Diyan man ang mga kita eh.
Paparona, ano paparoni? Dito ni sabong ka dito ni
<laughs> Kita nalalaing.
Paparona, ano papa? Eba! Eba!
Pepperoni mo ata mo, jay may kabkabil di pizza.
<laughs> Eba, nilaga na ito sabong? Eba! Nilaga na ito eh.
Paparoni.
Oh, paparoni. Paparoni.
<laughs> So, deta jay may kabkabil di pizza?
<laughs> Paparoni. Ay, kaya tan nga sabong eh.
Oh, Lawa pay laeng eh.
Ay, paparona.
Tati kalsada deta niya. Kalsada deta.
Di pa, daya.
Ay, dapay?
Daya na.
Ah.
Uri na pintas piti ayan deta, ni pwesto na, makita di baybay.
Sino?
Dati nga balay. Di baybay.
Di Biona.
Ang daming bunga. Ang sarap nito. Ah, patay na. Hindi yan. Ay, hindi. Pang summer fruit kasi ito eh.
Okay pa.
Okay pa yan. Okay to. Kasi taglagas ngayon.
Di gatangin ti Pilipinas nga pagrekado, kay al-alad da lang ni.
Mga akladi, ate.
Laurel.
Ngarud.
Tapos gray.
Diri ka mo tig para ay, kaya gala ka ni. Adu dagiti babassit ta ni.
Ni, kuan, nanti Nakapag, kuan, nakapag,
Tani.
Ay, olives.
Kastoy yan, laurel. Kapuon, tinapabiyag na kastoy.
Sa Pilipinas?
Ayan, dami, maliliit.
Si Tita Gemma.
Mayroon din siyang olive. Dito sa mandarin.
Oh, mandarin, meron din siyang mandarin.
Mangala kayo to, no, sabay nga gawid kayo, tapos ikanda to, jay kwa, di pungol.
After 4 years, ano?
<laughs> Dan to baby yun niya.
Siguro, ano.
<laughs>
Kanino?
Kanino?
Pigs.
Simento lang nga talaga dito ko ano. Pag na ano.
Fencing ko natin na yung pag-ililo na di bakir.
Magkano naman Nabenta mo sa olive ngayong year? Ang ganda, ganda. Ganito sana kapag tumanda na tayo, may ganito tayo.
Soon.
Soon. May bunga pa ata.
Mapait lang yan kasi hindi na nababad.
Yan ito yung olive tree at saka yung mga olive seed.
Dapat kasi yan, pagka ako ibabad mo muna sa tubig ng isang buwan.
Nakababad na. Nakababad na yung huling buwan ko.
Rinay ko.
Siguro pag masanay ko.
Bibigyan kita sa kwan, sa susunod na kwan, tignan mo yung nakababad na.
Diba? Pag ganito, pag matanda na tayo, may ganito tayo. Diba? Pag mag-retire na tayo. Kababata niyo pala.
Kailangan talaga bilhin niya yung kan, Lex, kung gusto niya magpatayo ng bahay, bilhin niya talaga yung kabila. Kasi bawal magpatayo ng bahay dito kasi yan.
Ayun, manong, dito na kaya.
Ito, bawal magpatayo kasi itong poste ng kwan.
Kaya na gatangan dito bangir.
Dito kaya ano.
Dalan ti kuryente gawin eh.
So nga gatangin na dito.
Sana ilako jay jay. Sango. Kung peso na Pilipinas lang ako, ilako na.
Bye-bye kasi
O manggatang, tadeta gamin eh.
Ay lang.
Sa beach front na eh. Dagiti kukuan mo. Dagiti tayo na talaga no, di dati. O di Pilipinas, nangina ti igid ti bye-bye no, gumatang ti lote.
Aglalo no kilala daydi ili nga gumatang ti lote ket nangina. Na tourist spot ko nga.
Ang daming dito na, lalaki ng bunga niya, oh.
Oh, malalaki to.
Lalaki ng bunga niya.
Pwede naman, di ba?
Maganda yung lupa.
Maria?
Napintas ita, Alex.
Ayun.
Ita olive na.
Adda na nga lang kami dito, may bangker.
Ayun.
Pangalan to adi.
Dadarakkel la kita kami harvest ni founder. Na offer na.
Mga sakit ko, ibabad dati man nga bulan ti daraw. Pero every 2 days, sukatan da di danum na.
Sakto-sakto, dito, no magatang na tabangir niya. Ito, dito, iti ko na mga sabali. Sabali kimbagi dito parte na to eh.
Hindi ko matanggal.
Sabali. Data bal, eta makibalay data.
Every week, magpalit ka ng tubig. Hanggang sa matanggal yung pinakapakla niya. Pakla kasi yan.
May isang hektarya siguro to na. Buo. Hanggang doon.
Da.
10,000 square meter.
1,000.
10. Ganun.
Ah, matamis yan ate.
Oh, matamis yan. Yung lemon?
Matamis to.
<laughs>
Ito?
Oo, matamis to.
Diyan na yung like say na doon. Diyan.
Subukan natin.
Hindi, matamis, matamis, matamis.
Dito ah.
Matamis ate.
Ay, oo, amoy pa lang eh.
Matamis to.
Orange yan? Mandarin?
Orange.
Wala pa.
Mandarin.
Wala pa na, wala na mandarin na.
Nauubos ang mandarin. Inuubos nila.
Inubos. <laughs>
Pag ang bango, ang bango.
Ang bango kasi fresh.
Ang bango ng mga flowers.
Matamis.
Hingi tayo mamaya pag uwi natin.
Oh, yan pati lemon, no?
Ito, mami.
Kasi pagka nanonood ako ng movies, ganito ang kinakain ko, bro.
Oh, ganito ang kinakain niya.
Nung pumunta kami dito, ano yung punta natin dito eh ba noon?
Kinakain nila tumatama.
Na, di ba may mga ubas na noon?
Ay, ito.
Oh, ate.
Hmm.
Sige, tama. Iba yung lemon
After na yata ng summer noon.
Native.
mini.
Native nga.
Nakatulog na kayo dito?
Ampay.
Eh, wala pa.
Ayaw ni sir.
Bakit tayo?
Baka dati amo.
Di.
Ito talaga siya.
Ako nakatulog na ako dito.
Abay na.
Nung first time kong pumunta, ay nung first time ko sa Greece.
Mahal kay bro ka.
Ano to?
Prepare dito lang.
Blita?
Mahal
Patatas.
Ah, patatas.
kay bro. Sayawin ko.
Andiyan na yung mga kamyas, sabi.
Ayan guys, yung <laughs> mga kabiyes. Dito tayo para makita natin yung mga kabiyes. O, tignan nyo. Dito, dito, dito. Hoy, dito.
May Pilipino pala doon. May dalawang Pilipino.
Nabuhag. Nabuhag.
Amo nyo.
Kabayan!
Kabayan.
Kabayan!
Pilipino ba yun?
Hindi naman ako naglagay ng ano, ng baygon. Diretso lang, diretso.
Nagtatagalog pala. Nagtatagalog?
Diretso, diretso. Di ba hindi ako naglagay ng baygon?
Kabayan, saan ba dito yung panagya?
Kabayan!
Anong panagya? Ayan guys, yung mga kabiyes. <laughs>
Sunod-sunod.
Maperper di matlog dyan.
Si Orange?
Si Orange. <laughs> Ay, kumuha talaga sila ng orange. Matamis naman.
Tinikman na. Oo, matamis to ate.
B12.
Ilabas natin yung karaoke?
Ay, yung video okay man.
Okay, set up mo nga. Set up mo, bro.
Sampulan nyo nga si Apo.
Set up niya sa loob.
Maganda bro, tanang tama na tumigay ko. Yabid mo nga si Orange.
Oo, mga ano.
Maperper di matlog dyan.
Matamis naman.
Yan.
Oo, sisi. Matamis.
Yan yung short tour natin guys dito sa summer house ng amo ng mga pinsan ko. Yan. May pool dati dito, kaso lang every weekend lang naman sila pumupunta kaya yan, empty na. Bah, malalim to. Pati doon sa may pinaka mababaw na parte, malalim na rin yon. Yan. Yan yung landscape dito. Right. At yung bahay. Harap. Facing beach. Ayan. Beach front guys. Okay. Bird of Paradise.
Nak, gusto mo na? Hati tayo? Orange.
At ito yung mga katulong. <laughs>
May-ari, mga yan.
Ne effort.